Po mga kababayan, this is Nancy Bicolana.
Inaprubahan na ng Coordination Committee o DPCC ang panukalang pambansang budget para sa fiscal year 2026 na nagkakahalaga ng higit 6 na trilyong piso.
Pasensya na po, hindi talaga ako magkaroon ng time or magkaroon ng ano na makapag-live ako. Kasi busy na naman ako eh, pasensya na po.
Narito ang balita.
Pero mag-upload-upload na lang muna ako.
Pinaunahan ang pag-aproba ni Department of Budget and Management o DBM Secretary Amina Pangandaman.
Ito po, panoorin natin, pag-usapan natin itong sinasabi ni ng DOJ, mga kababayan, na yun daw pong mga ebidensya ay na-destroy, na yung ebidensya na laban kay Tatay Digong ay na-destroy daw po.
Ayon sa DBM, mas mataas ng 7.4% ang 2026 proposed national budget kumpara sa mahigit 6.3 trilyong piso na inilaang pondo ngayong 2025.
Anong ibig niyang sabihin?
Katumbas ito ng 22% ng gross domestic product ng bansa.
Panoorin muna natin po si Attorney Harry Roque, tapos basahin po natin yung ibinalita ng Inquirer, ha?
Pahayag ni Secretary Pangandaman, mula pa simula ay nakatanggap na ang DBM ng budget proposals mula sa iba't ibang ahensya na umabot sa mahigit 10.1 trilyong piso.
Nasaan ka ba? Dahil kasi sabi, sa ginagawa talaga nitong administrasyon na to, talagang tinatraidor po talaga nila daw si Tatay Digong since 2023.
Ngunit dahil limitado ang pondo at may layuning pababain ang fiscal deficit sa medium term, nagsagawa ang DBM ng masusing pagsusuri at ebalwasyon.
Panoorin po natin si Attorney Harry Roque.
Target ng pamahalaan na maisumite ang panukalang 2026 National Expenditure Program sa Kongreso sa darating na Agosto.
Mas lumilinaw ang galaw ng kasalukuyang administrasyon para kontrahin ang depensa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kaso nito sa ICC. Ayon yan sa isang international law expert. Narito ang balita ni MJ Mondejar.
Kinumpirma ni Justice Secretary Boying Remulla na nakikipagtulungan ang DOJ sa International Criminal Court o ICC kaugnay ng kaso laban kay dating Pangulong Duterte kaugnay ng war on drugs. Tutulong ang DOJ sa ICC sa paglipat ng mga saksi sa drug war mula Pilipinas papuntang The Hague para magbigay ng testimonya sa korte.
Hindi pa rin natatapos ang paglutang ng mga iligal na droga sa mga baybayin ng bansa.
Nauna nang sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na hindi ito makikipagtulungan sa ICC.
Sa Batanes, isang mangingisda ang nakatagpo ng sako na may lamang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng
Pero ngayon, nasa detention facility na sa The Hague si dating Pangulong Duterte.
Hindi daw po makikipagtulungan at walang jurisdiction ang ICC sa atin.
mahigit 166 na milyong piso. Si Paul Montibon para sa balita.
Pero, tingnan natin ang balita after this.
Sa baybayin ng Barangay Chanarian, Basco, Batanes, nadiskubre noong Hunyo 19, taong 2025, ang isang sako na
Sa dating tagapagsalita nito na si Attorney Harry Roque, matagal nang planado ni Marcos Jr. na gamitin ang ICC laban kay Duterte.
Sa mga pananalita at gawain ni Boying Remulla mula pa noong 2023, malinaw na intensyon talaga ng mga Marcoses gamitin ang ICC para burahin ang mga Duterte.
palutang-lutang sa dagat. Sa loob nito, natagpuan ang 25 vacuum-sealed plastic packs ng hinihinalang shabu na may kabuuang bigat na 24 na kilo. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency, hindi ito ang unang beses na may lumulutang na kontrabando sa karagatan ng Luzon at posibleng marami pa ang hindi natutuklasan.
Para kay Attorney Roque, labag sa konstitusyon ang ginagawang kooperasyon ni Marcos Jr. Lalo't gumagana naman ang justice system ng Pilipinas at ang ICC ay dapat lamang gamitin bilang last resort. Babala ni Roque kay Marcos Jr.
Panawagan ng PDEA sa publiko, maging mapagmatsyag at makipagtulungan sa mga otoridad para masawata ang ganitong modus.
Yung gawain nila ngayon na nakikipagtulungan, ito po'y labag sa saligang batas. It is a culpable violation of the Constitution.
Sa ngayon, wala pa ring malinaw na koneksyon sa mga naunang floating shabu cases sa Cagayan, Zambales, Bataan at Pangasinan.
Nauna ng kwestiyon ng kampo ni Duterte ang jurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas, lalo taong 2019 pa nang tuluyang kumalas ang bansa dito.
At wala ring suspect na nahuli.
Pero ayon kay Roque, may malalim na motibo ang kasalukuyang kooperasyon ng DOJ.
Patuloy ang investigasyon ng PDEA habang pinaigting ang
Ayan.
Ito raw ay upang kontrahin ang argumento ng depensa
pagbabantay sa mga baybayin, isang malinaw na
Ayan.
laban sa ICC jurisdiction.
senyales na ginagamit pa rin ng mga sindikato ang dagat para magpuslit ng droga sa bansa.
Ay para nga po ma-dismiss yung sinasabi ni Tatay Digong na wala ng jurisdiction ng ICC dahil ang pagkilala ng gobyerno ng Pilipinas Sa jurisdiksyon ng ICC sa pamamagitan ng pagbibigay tulong at kooperasyon sa hukuman ay nagpapakita na kinikilala ng gobyerno natin ang jurisdiksyon ng ICC. Sa madaling salita, tinraidor ng Marcos Jr. ang Republika ng Pilipinas sa pagkilala sa jurisdiksyon ng isang hukumang dayuhan na wala ng karapatan na litisin at kahit sinong Pilipino.
Ayan. Ngayon, mga kababayan,
Mas tumibay ang pamilya Duterte sa gitna ng kinakaharap na krisis ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court.
ayan na nga po,
Giit ni Vice President Sara Duterte, bilang isang pamilya, isinantabi nila ang kani-kanilang personal na alitan dahil may iisa silang kalaban ngayon, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
nakikipagtulungan na sila. Wala silang ano, di ba? Wala daw silang jurisdiction sa atin, ha? Hindi raw po makikipagtulungan. Pero ano po ito, mga kababayan?
Si Jason Rubrico magbabalita.
Yan po talaga. Hindi talaga ako mapakali.
You've never seen him this thin.
Ay, <laughs> kailangan ko talagang i-share ito.
Muling nanawagan si Vice President Sara Duterte para sa pansamantalang paglaya o interim release ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte mula sa pagkakakulong sa International Criminal Court.
At alam ko nakita nyo na ito at napanood nyo na rin ito. Sabi niya, Philippines cedes drug war case to ICC dahil daw po sa destroyed evidence.
Sa panayam ng Russian state media, inilarawan ni VP Sara ang kasalukuyang kalagayan ng kanyang ama na nakakulong ngayon sa ICC Detention Facility sa The Hague, Netherlands.
Ayan. Natandaan ninyo, yung sinasabi ni Atty. Harry Roque, kaya ginagawa nila ito para mawalan daw po ng para pawalang bisa or parang hindi na paniwalaan yung sinasabi, yung inireklamo nila na wala ng jurisdiction ang ICC.
At the moment, he is in his thinnest. You've never seen him this thin. I've seen him from pictures when he was single, and that was the thinnest that I've seen him. And this is about the same at the time.
Basahin natin ito.
He lost so much weight, and he has a problem with the cold and the weather in The Hague.
Kasi daw, oh, ito. Driven by the significant challenge of destroyed or absent evidence, the Philippine government
Ayon kay VP Sara, hirap ang dating Pangulo sa pagkain at madalas ay nalulungkot sa pag-iisa at pangungulila sa pamilya.
has chosen not to pursue the war on drugs case and let the ICC take over.
Giit ng bise, hindi makatarungan ang patuloy na pagkakakulong ng kanyang ama na mahigit 100 araw nang nakakulong nang walang oportunidad para makapagpiyansa.
Bakit? See, parang pinalalabas nila dito na hindi kasi namin kaya.
Well, as I said, the ICC is all about human rights and justice, and we don't see it in the case of former President Rodrigo Duterte.
Ano ba po ang kailangan para pamasukan tayo ng ICC kahit na hindi na tayo
He has been in detention for more than 100 days without recourse for bail, and now his petition for interim release has been vigorously opposed without a legal reason by the prosecution.
member? Ano po ba yun? Hindi ba yung unable, unwilling? Di ba yun yung nakalagay dun sa ICC? Kay makakapasok, di ba sinasabi na ang ICC ay last resort na lamang po yan.
Hindi rin aniya totoo na banta si dating Pangulo sa mga saksi at isang flight risk taliwas sa sinasabi ng prosekusyon.
Papasok ang ICC kung unwilling, unable ang gobyerno na i-prosecute ang kriminal.
If you can see the footage where he was pushed up the plane, he really had no strength at all to resist.
Dito, binibigay, mukhang nagbibigay si Boying, itong DOJ, ng dahilan kung bakit kailangan na ang ICC.
And he doesn't intend to intimidate witnesses. He hasn't done that. We all know the list of witnesses because we have information coming in from the investigations conducted by ICC investigators here in the Philippines, and he hasn't done anything for the past 2 years.
Talaga naman po mga kababayan, Diyos ko po naman. Speaking at a press conference, Remulla acknowledged the challenge just faced by the local justice system.
Sa gitna ng lahat ng ito, sinabi ni VP Sara na mas naging buo at matibay ang pamilya Duterte. At kung may dahilan man sa kanilang pagkakaisa ngayon, ito ay dahil may iisang kalaban silang si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
It is difficult to prove the case here and build up the case Those who need to speak are involved in the crime.
As for the family, we have been more closer now.
Para niyang sinasabing wala na talaga. Mahihirapan tayo. Dahil yung mga dapat magsalita ay mga kasabwat sa crime.
The thing about the quirk about our family is that we forget our personal differences if we have a common adversary.
So, parang yung sinasabi, hindi namin kaya, ICC, pasok na kayo.
And at that moment, that is President Bongbong Marcos.
Dahil lang dyan,
Nagpasalamat rin si VP Sara sa mga Pilipino, lalo na sa mga nasa abroad, na patuloy ang panalangin at suporta para sa dating Pangulo.
diba? The whole world, the whole Philippines, lahat sila, buong PNP,
And we thank the Filipino communities around the world for their prayers.
nahihirapan kayo? Hindi naman siguro buong PNP yan.
It is a big help. It helps President Duterte to know that Filipinos regularly visit The Hague, even if they are just outside the detention units.
Hindi naman siguro lahat ng buong Pilipinas yan. Huwag niyo namang sabihin ganyan, ganyan kahina kayo. Sa inyo lang nangyari ito. Na parang gumagawa kayo ng excuse para ma-justify na ang sa ICC na ang nagpo-prosecute dito.
And Filipinos regularly conduct rallies so that the world will listen of the injustice that is done to him by the ICC.
Kasi dapat tayo ang nagpo-prosecute niyan. Ngayon, ayan na unti-unti na pong nagagawa ng paraan para masabing okay na. May jurisdiction na ang ICC sa Pilipinas kasi nga po nahihirapan sila. He further elaborate on the systemic issues with evidence, lamenting there's nothing, not even a police report. You don't have a scene on a crime investigation. You don't have ballistic. You don't have DNA. We need to recreate, redo the case, build up. It's not easy. So ICC, kayo na lamang po. Parang nagbibigay ng excuse para hindi sila masadlak sa kapahamakan why kayo ay nakikipagtulungan ngayon. Ito, parang gumagawa na ng paraan para ma-justify again nga na ang ICC ang nagti-take over. Di ba sabi niya, mahirap daw eh. It's not easy. Sabi pa dito, very difficult to prove the case here. In build up the case because those who need to speak are involved in the crime. So, ICC, kayo na, hindi namin kaya, mahirap eh. Parang ganun ba yun? Tanong lang. Kasi nakakagulat itong sinasabi mo, sir. Because everything that could be erased was erased so that the case would not push through. That's why this has reached to ICC.
Wow! Just think. Excuses, excuses. Nakagawa sila ng bagay na talagang napaka nilabag po nila ang konstitusyon, nilabag po nila ang karapatan ni Tatay Digong. Marami po kayong nilabag dito na yun, pati jurisdiction. Ngayon, parang ginagawa nyo ng paraan, ng excuse para ma-justify. Uulit-ulitin ko po yan para ma-justify kung bakit ginawa ninyo yung ginawa ninyo na pag-surrender kay Tatay Digong. Dahil nga again, napabalita na rin na mayroon daw silang 3 to 4 witnesses na poprotektahan nila. Wow! Sa pera ng bayan, hindi ba't nakikipagtulungan kayo? Sabi niya, after the conclusion of the oral argument, oh, in 2017, the Supreme Court conducted an oral argument on the petition to nullify Philippine National Police, blah, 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 otherwise known as Oplan Double Barrel, and is implementing rules in DILG MC something number, blah, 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 which gave rise to the war on drugs. Nandyan kasama ninyo si Año. Siya yung nasa DILG. Siya yung DILG secretary. Siya ba ang nagsabi sa inyo na na-destroy yung evidence? Kailan? Kailan ninyo nalaman na dinestroy yung evidence? After the conclusion on the oral argument, the High Court has ordered the government to submit all Tokhang police reports such as details about the victims, date, time, and place of the drug operation, name of PNP team leader, and team members who participated in the pre-operation plan, post-operation report, scene of the crime, operative or SOCO, team leader, and members, and blah, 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 blah. However, in 2019, one of the petitioners, the Center for International Law, said the government had not complied with the orders as it only submitted non-drug related. Kahit pa po anong excuse ang sabihin ninyo, it can still be done sa ating bansa. Kaya nga po hindi ninyo nakasuhan si Tatay Digong because precisely you have no evidence.
Ngayon, pinilit ninyong mahatid o ma-surrender si Tatay Digong sa ICC. Now, this is just basically justifying what you just did, in my opinion. Kasi bakit niyo sasabihin nahihirapan na kayo? Kasi na-destroy. Kasi walang ganito, walang crime of scene, walang DNA, walang, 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 walang. Puro kayo reklamo. But to me, again, ginagawan lang siguro ng paraan para tanggapin natin na ICC ang nagpo-prosecute sa ating citizen imbes na ang ating bansang Pilipinas. Akin lang yon. I don't know anything. I'm not a lawyer. I'm just a citizen concerned kay Tatay Digong. Dahil ngayon po, wala pa kayong kaso laban sa kanya. Naka-detain na siya kung kailan pa, more than 100 days. Nangangayayat na siya. Dalawang tao na ang nagsabi sa kanya. Si Mayor Baste, now Vice Mayor Baste, at si Congressman Pulong, pati na si VP Sara, nangangayayat po si Tatay Digong. Para nyo na pong inililibing si Tatay Digong ng buhay. Hindi na kayo naawa. Anong ginagawa ninyo? <sighs> Remulla indicated that the Philippines has given up. Oh, sumuko na. Its jurisdiction for the ICC, Remulla indicated that the Philippines has given up its jurisdiction for the ICC's jurisdiction because it was the victims who filed their cases in the international body. Really po? Sila po nagdiretso sa ICC? Baka naman yung sinasabi ninyo ay yung ginawa nila Attorney Sabio na na-withdraw na or yung supplemental case na isinampa nila Trillanes at Gary Alejano, kung di ako nagkakamali. Di ba? Kasi kung yung mga biktima po, I don't think po na mahahanap nila yung ICC on their own. Somebody spoke to them. Hindi po yun kusa. Di ba? Remulla indicated that the Philippines has given up its jurisdiction for the ICC's jurisdiction because it was the victim who filed their cases in the international body. Bakit hindi po nagsampa sa atin? Yan ang tanong. Bakit dumiretso sila sa ICC? Yan ang tanong. May kumausap sa kanila?
While stressing that this cooperation does not signal an intent to rejoin the ICC, we don't believe you anymore. <laughs> Itong pinag-uusapan na ninyo ito noon pa. Ang pagre-rejoin sa ICC. So, while you're talking about not intent to rejoin, it's probably already done deal. Kasi ganyan kayo eh. Binibigyan nyo kami ng report na kabaliktaran sa inyong ginagawa. Katulad ng wala kang jurisdiction sa aming bansa and I will not, for the 100th time, will not lift a finger to assist the ICC. Pero inassist ninyo. Huwag nyo nang pasinungalingan pa ito. Kasi you might think I look stupid, but I'm not. I can read, I can see, so do other people. Alam namin ang nakikita namin, alam namin ang nababasa namin, at alam namin na you have done Tatay Dig wrong. Sinaktan ninyo si Tatay Digong, sinaktan ninyo ang pamilya niya, sinaktan ninyo ang nagmamahal kay Tatay Digong. We've seen a lot. I may not be, napakaraming mga vloggers na hindi po abogado. Mga ordinaryo lamang po kami, pero masakit po yung ginawa ninyo. We know you've done him wrong. At ito po hindi makakalimutan ng maraming tao. Nasa posisyon po kayo, kaya ninyong mag-imbestiga, kayang-kaya ninyo. Napadala nyo nga sa ICC eh. Di ba? Biglaan pa yon. Again, nasaan ako dito? While stressing that this cooperation, kasi nakikipag-cooperate po sila. Di ba natatandaan ninyo yung sinabi ni Attorney Kaufman, ang lead counselor ni Tatay Digong, na ang prosecutor po ay nandyan sa Malacanang? Lumalabas na po na nagkakatotoo talaga. Sila ay gumagawa ng paraan para mapin down talaga at huwag makalabas si Tatay Digong. So again, namamayat na po si Tatay Digong. Tatlong anak na niya ang nagsabi. Ano po ang gusto ninyong gawin sa kanya? Ilibing po ba siya ng buhay sa ibang bansa? Nasaan po? May puso pa po ba kayo?
Wala kayong ebidensya, kaya nga hindi ninyo masampahan. Ngayon, ginagawa ninyo ng paraan na destroyed. Palalabasin ninyo, Tatay Digong ang nagpa-destroy niyan? Kailan po na-destroy yan? Masakit po ang ginawa ninyo. Kaya nga lalabas ito, oh, parang sa tingin ko, parang itong mga explanation ninyo, itong mga sinasabi ninyo, ang hirap eh. Kasi yung mga magsasalita dapat mga involved din sila eh. Mahirap na mag-re-investigate eh. So, ICC na lang. Come on, ICC, kayo na lang ang gumawa. Parang ganun, di ba? While stressing the cooperation does not signal an intent to rejoin the ICC, Remulla affirmed that it signals a recognition of the ICC's authority in handling the contentious cases, especially those involving former President Rodrigo Duterte. Diyos ko po, maawa na po kayo sa tao. Namamayat na po siya. 80 years old na po siya. Hindi po siya magtatagal dito sa lupa. Ngayon, lalo pa ninyong pinapasakitan siya. At mahirap po ito makalimutan ng taong bayan at ng kanyang pamilya at ng mga supporter niya. Palayain niyo po. Wala pala kayong ebidensya. Wala pala kahit ano DNA. Wala, wala lahat. Ginagawa nyo lang na sinasabi nyo lang na destroy. I am sure sasabihin nyo, mga tao ni Tatay Digong yan. Kaya, ito mangyayari. Sasabihin, oh, tingnan mo, powerful pa rin yan. Tingnan mo, napa-destroy yung mga evidence. Kailan po dinestroy? Dapat po sabihin nyo yan. Huwag kayong magsasalita basta na na-destroy. Tapos hindi nyo i-elaborate at ipapaliwanag kung kailan, saan, how, by whom. Ganyan na lang palagi kayo eh. Masyadong vague. Tinatanggap na lamang po palagi eh. Wala po bang tutulong dito? Diyos ko po, tingnan niyo naman po ang sinasabi nila ngayon. Di ba? Remulla stated that the witness protection currently has 3 to 4 witnesses to the war on drugs, with more expected to come forward. Sino po yung 3 to 4? Si Matobato? Si Lascañas? And who else? Whatever it takes to protect the witnesses, whatever it takes to protect the witnesses, you should have done that with Tatay Digong. Whatever it takes to give him his right as human being. Dahil nire-recognize po natin ang karapatan ng isang accused.